Isang lalaking may kakaunting mental disability na si Du ay sinugod ang bahay ng kanyang kapitbahay para punitin ang kalendaryo nito. Ang kapitbahay na si Qi at ang kanyang pamilya ay nagsawa na sa ganitong pag-uugali mula kay Du. Noong Lunes, alas 6 ng gabi ay nagpuntang muli sa bahay ni Qi si Du para punitin ang kanilang kalendaryo. Sinubukan siyang pigilan ng 87-year-old na si Qi pero tinulak siya ni Du sa sahig at pinaghahampas siya sa ulo. Dahil dito ay nagkaroon ng brain hemorrhage ang matanda. Pagdating ng asawa ni Qi, sinigawan niya si Du at sinabing tatawag siya ng pulis. Sinagot siya ni Du ng "wala kang pakialam dito" at umalis mula sa bahay. Tumayo si Qi at nagawang umupo sa sopa at sinabi niya na hindi niya kailangan magpunta sa ospital. Pero pagkalipas ng isang oras, nadiskubre ng anak ni Qi na tumigil na ito sa paghinga. Ayon sa isa pang kapitbahay ni Qi, paulit-ulit na hinampas ni Du ang matanda gamit ang isang bagay na nasira sa lakas ng paghampas niya sa matanda. Ayon sa kapitbahay, si Du ay parang isang nakawalang hayop. Natagpuan ng pulis ang 6 foot tall na si Du na makakasuhan ng murder matapos siyang i-question ng pulis. Ayon sa mga naninirahan sa lugar na yon, si Du ay madalas na magpunta sa bahay ni Qi para lang punitin ang kanilang kalendaryo. Si Qi na isang army vet ay hindi nakayanan ang pag-uugali ni Du.